Mansion ni our Marcos Mansion dito sa Cabuyao. So, abangan natin guys kung meron nga talagang ah, kababalaghan dun sa lugar na to sa pupuntahan namin. So guys, pakilala ka. Oh, baka gusto magsalita.
Ay, James nga pala. Magandang gabi sa inyo.
Ayan.
Ako si Axelia. Yeah, mga kadop-dop dan.
<laughs>
Dito na si Dim.
Yan. So ayan guys, abangan natin kung anong meron sa ah, mansion ni Marcos. Hawakan mo. Tara na, go na.
Tara.
Tara na. Let's go.
Ano?
Ako na mag-okay ah?
Oo, oh, dito na tayo.
O sige, tara. Tara at maglakbay, sumama sa aming destinasyon. Yosi, yosi, peace. Yosi, peace.
Ano?
Tira mo kami, uy.
At oh, dahan-dahan.
Hindi kasya. Pahiga ko muna.
Medyo, medyo madilim na kasi gawa ng gabi na eh.
Ano yung
Siyempre, pagdating natin doon, foods muna. Siyempre, hindi mawawala yon. Foods muna.
Hindi ah.
Okay.
Siyempre, mamaya, bigla kami mahilo.
Tulak mo to. Hawakan mo to. Teka lang, teka lang.
Walang kain.
Teka lang. Papainin mo muna si ano.
Hindi ako na sa set eh.
Oh, ayan na ako. Sige.
Madali lang naman ah.
Bibi.
Sige.
Pait.
Lakasan mo.
Uh, tumurok yung kamay ko. Hmm.
Bibi.
Harap mo. Sa harap na doon. Harap na doon. Sa kalsada.
Disclaimer lang sa may mga sakit sa puso dyan, ha. Baka di sanay manood ng mga gantong mga kababalaghan.
Uh, guys, titignan natin. Uh, gusto namin pat, uh, malaman kung totoo kayo sinasabi nila na may mga nagpaparamdam sa mansion ni Siyempre, pagdating na kaka-
Kakaiba yung mga kalaban natin ngayon.
<laughs> walang kalaban. Magwi-witness lang tayo ng isang ano, gusto lang natin may kung totoo ngang meron.
Ang bigat ng pakiramdam ko kanina eh, nag-flashlight ako, abot ng ano eh.
Saan?
Nag-ilaw-ilaw ko sa mga malalayo, abot kaya ang layo na abot ng flashlight mo.
Dito?
Oo, ang layo.
Oo. Si ano may dala yung flashlight siguro kay James.
Nakahi ka na, ano?
Oo. Nag- Nag-charge?
Okay, teka lang, check ko.
Charge?
Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Akala ko, papunta yan para may naglalakad ito.
Ay, ano yan?
Yan. Ito pala pwesto eh. eh. Hindi pala ako rinig na. Ah! Sabay talo dito.
Ay, ay, labas na, na.
Oh, labas na lahat. Nakaset na to?
Oo.
Okay.